Ano tayong gilid-gilid? Ang baba.
Ako kasi libre yun.
Oh. Ito, dyan lang daw. Oh.
Oh, swimming babaw lang.
Ops!
Sino yung babaw lang?
Babaw lang.
Babaw lang?
Puta, naalala ko, sarado na pala yung bahay.
Sabay na. Ay, refreshing!
Tama, marami pa kaming ibang napuntahan ako eh.
Ano? <laughs>
Kalma mo lang, Gar.
Ano ka ngayon, Gar?
Ano? Ano, Gar?
Talaga.
Uy, gago.
Ganito lang. Ganito lang, 10 piso entrance.
10 pesos entrance.
Happy ka na.
Okay na, fresh na fresh ka na, oh.
Tama, ligo na. Tapos uwi na.
Ang sakit. Ang bato.
Uy.
Pwede lubog yan, Kuys.
Ha?
Oo.
Eh, at ka dito, no?
<laughs>
Puta, kaya pugsit ka talaga.
Dadalhin ko si Jam dito.
Safe, ganito lang. 10 piso entrance.
10 piso, no? Dalhin ko si Jam dito.
Agos River.
No, 10 pesos mo.
Doon kasi sa bandang likod, ano eh.
Mahal. Pero yung unang binabaan natin, Kuys, walang bayad, no?
Crowded, ang daming tao, pero kasya pa.
Kaso medyo malayo eh. Banda rin yun eh. Yung binabaan natin.
Ah.
Marami doon ba?
Tayo na. Papunta rin.
Oh, sobrang linaw ng tubig.
Dalhin ko si Jam dito. Sabi ko, mahal, sagot ko na entrance. <laughs>
<laughs> Tapos sa'yo na yung pagkain, no? Ano yung sa'yo yung pagkain tsaka gas?
Yung hype na yun eh.
Yung doon kanina, siksikan na to. Paano ka palalangoy doon?
Tapos kapag natapa kami burak, may gaganon, no? <laughs> Yung mga bula-bula.
20 kilometers na, Kuys.
Sila, naiinitan.
Dito?
Tayo, naiinitan pero nakababad sa tubig.
Gago, shit. Mahal pa naman to.
Sila, tamang silong sa bubungan.
Wala pa. Hindi na kailangan magsabi. Pero dito pag overnight, tent talaga, no?
Ano, kahit scavenger lang dala mo eh, oh. Pare, pakitulog ka.
Ay, napunta natin ng real, di natin napansin to, no?
Pansin ko na, napansin na natin to. Ah, real?
Saan ba pumunta? Yung una tayo.
Piso mo, langoy-langoy na, Ami. Kesa mag-de-anchor ka.
Parang pumangit yung ano ng cellphone pag
Mararating ha ngayon kamusta? Tagumpay kung tagumpay ng bawat isang bumista.
Teka lang, San Marino lang ang dala, Sprite, tsaka Mojito.
Sobrang kapal ng inaaning pinagsaka. Naitatak sa utak at di sa
Tambay, bakanting lote half court, aming Madison. Money game sa mga baller ng Harrison. Leveriza.
Magkaiba ang nauso lang sa popular. Boy, dito madali, boy. Huwag niyo nga akong iniing, boy. Di ko na rin pilit ang level, oy. Malaki na ang kaibahan. Kahit magtanong ko pa sa iba dyan.